Ayan po mga kalingap, mapagpalang araw, panibagong araw, panibagong vlog na naman po dito sa channel ni Boy Tabang. At syempre, welcome back po sa ating YouTube channel, no? Ngayon, nandito naman po kami sa isang barangay dito sa bayan ng Gamay, Northern Samar. Ito po yung Barangay Bato, no? Ayan, syempre bilang yung ginagawa po natin palagi kapag nag-scout sa isang panibagong barangay, ay pupunta po muna tayo sa barangay hall at maghihingi ng permiso sa mga barangay officials, sa kapitan upang mag-scout dito sa lugar. At syempre ngayon po ay Sabado, ay wala po talagang opisina kaya pumunta po kami sa bahay nila kapitan. At meron naman po siyang inirekomenda sa amin na talagang deserve po na tulungan, no? Ayan, nandito po si Kapitan. Ayan, hingan lang po natin siya konti ng idea sa inirekomenda niya sa atin. Halika dito, Kap. Ayan, nandito po si Kapitan. Ayan, ano pong pangalan ni Kapitan?
Nerio Ada.
Ayan, si Kapitan Nerio Ada. Ilang taon nang nanunungkulan si Kapitan Nerio sa Barangay Bato?
Kay from 2018 na na-re-elect niya.
2018. Ayan, so oo, na-re-elect naman po siya bilang kapitan ulit dito sa Barangay Bato. Ayan, Kapitan, ano po yung pangalan ulit?
Si Apoy Hilda po.
Apoy Hilda. Ayan, si Nanay Hilda yung inirekomenda.
Yeah.
Ano po, Kap, yung sitwasyon niya? Pwede bang humingi ng konting tips, konting idea lang sa background niya?
Kay kuan siya nga single na siya diya, tapos senior citizen, Nagudla.
Senior citizen, tapos nag-iisa na lang sa bahay.
Din so man makikita man niyo ang kanyang sitwasyon.
Yes. Okay. So, ayan mga kapitan. Mga kapitan. <laughs> Ayan po mga kalingap.
Ay, pala.
Nandito na po tayo mismo sa bahay ng inirekomenda sa atin ni Kapitan.
Labis na.
So, wag na po natin patagalin at bisitahin na po natin si Lola.
Lingkura na, lingkuri.
Ha?
Lingkuri kay interview ka.
Ayan po mga kalingap, tara na po. Nandito po. Ayan, Kapitan. Dito, ayan, dito po si Kapitan.
Hello.
Ito na po ba siya?
Mao na nanay.
Sira wala manggad ako sira.
Ayan, oh. Makikita niyo po yung bahay ni Nanay Hilda.
Nanay Hilda.
Nanay Hilda mga kalingap, no?
Inutang ako ngayon sinasukar, wala pa utang.
Oh, ayan. Tara, kamustahin po muna natin siya. Ayan, maupay nga kulop.
Ala.
Ayan.
Yadi anto.
Ah, ayan, ayan ba?
Ito.
Ayan.
Yan ito.
Kamusta?
Ha?
Kamusta?
Sana ano?
Kumusta ka nga di?
O, di na ako
Di na
Ha?
Di na natin.
nakakatugbos. Di na natin oh.
Ah, di na siya nakakalakad.
<laughs> Din
Ay,
mahina na liwat na
Anak
yung kanyang.
tika.
ulo.
Kamusta ka ba, Didi?
Oo.
Kamusta ka nga, di?
Saan oh?
<laughs> Bayan mga kalingap, no? Medyo talagang senior na si Nanay Hilda, kaya medyo may problema na yung kanyang pandinig.
Senior na yan. Senior na?
Senior ka na.
Oo.
Ayan.
Maiha na.
Pwede ko ba libuton yung balay?
Ano, oo nga. Kay Wakay.
Oo daw. Wakay. Ayan, mga kalingap, yan, papakita po natin yung sitwasyon ng kanyang bahay, no?
Wala ka akon.
Ayan, talagang luma na po, Kap, no? Yung kanyang pawid. Ayan po mga kalingap, luma-luma na.
Wakay, at tulang na malay kay Wakay.
Tapos ito po yung pinakapintuan niya, no, Kap?
Yeah.
Ito ang pinaka, ayan. So dito po, sa likod. Ito po siguro yung kusina niya, no?
Kitchen.
Ito yung pinakakusina niya.
Wakay, haungod.
Ayan, mga lumang trapal, no? Tapos parang natabingi na po yung kanyang bahay. Tapos siguro tumutulo na sa oras ng umuulan at mag-isa na lang daw si Nanay Hilda. So alamin pa po natin yung ibang detalye about kay Nanay Hilda mga
Ito, pay anak ko nakakalakaw pa.
Istorya.
kalingap, no?
Istorya sir, maupay.
Ayan, tingnan niyo po sa loob.
Istorya ha.
Ayan.
Ay, istorya ha.
Oo.
So tara po mga kalingap.
Istorya si maupay nga na. Ay nga bisita.
Ito na po sa loob.
Ay, ba?
Pwede makilingkod nga di.
Bangal naman.
Ay.
Hala, hala, hala.
Ayun.
Na pwede pa.
Ay, nako. Kamusta si Nanay Hilda? Kamusta ka man nga di?
Di na ako natin.
Di na po daw siya masyadong nakakarinig.
Nahingangasok. Nahingangasok ka na. Naglalakaw.
Sabi daw ni Nanay Hilda ay kapag naglalakad daw po siya ay parang nahihilo, nalura ka na.
Oo, malura. Pag ikatutumba ko na.
Kawawa naman ni Nanay. Makuhan daw siya mga kalingap, parang matutumba daw siya, no? Ayan. Ilang taong ka na? Pira na yung edad?
Ha? Sobra 80.
80 plus.
88.
88 na daw po si Nanay Hilda. Nakakalakad pa, nakakalakaw pa.
Di na.
Dire na.
Suol.
Masakit na.
Eh.
Masakit na yung tuhod, yung mga di.
Oo. Nga ni tub-tub.
Ayan. Sino man nga di mo pod?
Wala.
Ikaw la.
Oo.
Yan. Nagtanong po tayo kung sino yung kasama niya dito. Wala daw.
Anak kabataan, hagrayo.
Murap ako, kuya na.
Yat sa
Oh, sa
Ano?
Manila, yat sa si
Manila.
Balay.
Tapian.
Alam mo ako na.
Pera ni Manak, pera.
Boy.
Unam.
Anim.
Tara na.
Nasa naman? Hi man si Rhea na.
Mas boyong.
Yat sa Tapian an duha.
Mama.
Aw todo.
Tatlo.
Yat sa Manila an iba.
Mama.
Oh.
Nagkukaan man, nagpapadara man sa im?
Gad.
Hindi daw mga kalingap. Tinanong po natin kung nasan yung mga anak niya. Sabi daw niya is nandun daw sa malayong barangay dito po sa Gamay. Tapos yung iba naman nasa Maynila. Tinanong po natin kung nagpapadala sa kay Nanay Hilda. Hindi daw po, hindi. Ayan. So, mapapansin niyo po yung kalagayan ni Nanay Hilda na mag-isa lang po siya. Na naman ang ginihimo mo kada adlaw.
Kay pag pinuungo, pag hinigda.
Oh.
Tinatagan na na ito yan ang apo luto.
Oh, apo mo to dito.
Oo.
Siya yung
Lalaki.
aling lalaki.
Oo, kung kay may naasawa.
Ayan. Bukod na ng bahay, iba na nga balay.
Oo, oo. Kanila akit pinaduo na di akin naawod.
Sabi daw ni Nanay Hilda mga kalingap na gusto daw ng kanyang apo na doon na lang sa bahay nila.
Kay buko apo, aw apo, kuno di dinala. Nganak, diri akno na ikukuhit tinalak niyo.
Ayaw daw ni Nanay Hilda na makikampo doon sa kanyang apo ba. Sabi ni Nanay Hilda na bigyan niya na lang ako ng kanin at ayoko na makipag ba sa kanya.
An utan, nano nanay nga utan an imo. Ay kang pagpinili, ano? Basta ikakaon.
Ayan. Sabi daw ni Nanay Hilda, tinatanong daw siya ng kanyang apo kung ano daw na ulam yung gusto niya or anong gulay.
Tagi ak.
Sabi naman daw ni Nanay Hilda, kahit ano daw kapag kahit basta nakakain. Ano? Ayan.
Ano siya tag man sa kwarta. Bunay, tinatagan ak sira.
Ah. Ayan.
Pagkukuha nanay kanit pakani. Inakakadtak niya.
Sino? Ah, si Kap. Ay, grabe no.
Nanay.
Alam po talaga ni Kapitan yung sitwasyon ni Nanay Hilda. Kaya minsan daw, pumupunta dito si Kap at binibigyan ng konting bigas tapos konting ulam si Nanay Hilda.
Oo.
Kasi makikita niyo talaga yung sitwasyon ni Nanay Hilda na
Tinatagan ak niya. Tinatagan ak niya, sira.
wala na po talagang nag-aasikaso sa kanya sa
Tinatagan niya niya bunay hasta upat.
Ikaw nagluluto. Ikaw nagluluto.
Kay,
Ah, nagpapaluto ka na la.
ito, igluto no na isan bunay, bago manera.
Ah, sabi daw ni Nanay Hilda.
Kay ang kabataan mga ngaro, kay uga, tagi.
So ayan, sabi daw ni Nanay Hilda na kapag meron daw blessing na natatanggap siya mula kay Kap na konting apat na itlog tapos konting bigas, pinapasaing daw niya or pinapaluto niya dun sa kanyang apo. Tapos sabi naman daw niya na kapag yung mga anak ng kanyang apo is kakain, hatian daw.
Taga diin ka.
Taga Catarman ak. Taga Catarman ak.
Eh, mula paghiling sa Aragan.
Ha?
Ay, wala paghiling sa kaaragan.
Kay mayaman na ka lola nga arog na liwat.
Kaupay.
Ayan. So yung lola ko is 96 na. 96 na yung lola.
Tagi at kwarta kay ma.
Oh.
<laughs> Bugat na nga na to.
<laughs> Ayan na la. Mayaw na nga di bugas.
Ha?
Bugas lang unak ihatag sa im.
Oo.
Sa sunod na an kwarta kapag mayaon makaimod kung ano yung sitwasyon.
Oo. Siya. Siya tanim upod.
Na halimbawa kung nauran diri man naturan imo kuan.
Diri.
Diri. Na naman kay sugad na sinan imo balay.
Kay maiha na.
Maiha na.
Oo. Baguin nga balay sa kamatay sa nag-asawa.
Mga peran im edad siton.
Sa kamatay? 70.
70.
Oo.
So sabihin natin mga nasa 28 years na po mga kalingap.
Man daw. Sa man daw. Batog na.
Ano yung masakit? Masol? Masol?
Oo, ini.
Kawawa naman ni Nanay Hilda.
Masana.
Pa kahit yung kuan mo, yung ulo mo. Yung kakuan, iinom na bulong?
Wala.
Wala. Ito na talaga masol sa im, yung mga tuhod. Ayan. Kasi talaga mga kapartners, mga kalingap.
Nautang ako ngayon na didis ito para tinda tinapay. Wala pa utang.
Nakakawawa naman mga kalingap.
Kay wala.
Sabi daw ni Nanay Hilda,
Maiha ko no bumayad ah.
pumunta daw siya kanina, naglakad daw siya doon sa may bilihan ng tinapay. Mag-uutang daw po siya na siya, pero sabi hindi daw siya pinautang kasi matagal daw magbayad si Nanay Hilda.
Kwarta.
Ayan, kawawa naman ang sitwasyon ni Nanay Hilda. So talaga yung mga anak niya ay parang wala nang communication kumbaga doon kay Nanay Hilda. Ano? So ayan, nananawagan po ako doon sa nakakakilala or sa anak ni Nanay Hilda. Ayan, pansinin niyo naman po yung
Ay, ngadto kakadtos diyan to. Bunay. Tinapay, kwarta, tinatagan ak niya. Tinatagan ak niya tagsin. Tinatagan ak niya tag-upat nga bunay.
Ayan, so grabe, saludo po kay Kap, no? Talagang inirekomenda niya yung sitwasyon na ito.
Kay maaraman siya sa
Kumbaga, nagbabaka sakali si Kap na matulungan, no?
Niya kay maaraman siya san pinangangaan san irapa.
<laughs> Ayan. So, gaano kahusay si Nanay Hilda dati?
Pinipili.
Gaano kahusay si Nanay Hilda dati?
Pinipili niyan mag-upay nga pagkaon.
Gaano ka man kahusay dati si Todaraga ka? Gaano ka kahusay? Mahusay ka dati?
Ata!
<laughs>
Ay, kahusay. Huy, kundi kay ini nga akaraot.
Nahingadto aksin sa Villarreal.
Villarreal.
Iginupod aksin abogado.
Kay.
Kay igin-asunto anak amay. Iginupod ak ngadto. Sa Villarreal.
Talaga yung mga panalita ni nanay talaga yung mga pandati pa.
Kinuha ak ni tatay. 16 ak edad.
Tapos?
Tapos diha na aka angot. Di kang kainasawan ak.
Taga didi ka gud talaga. Ah, ayan.
Taga Bato gud ak.
So mga kalingap,
Anak mga kag-anak, mga taga Bato. Si nanay, si tatay.
Taga Bato, didi gud mismo.
Oo. Dinhi.
Ani mo man asawa taga diin?
Taga Este.
Ah, taga Eastern.
Eh.
Ayan. So, tinanong po natin si Nanay Hilda kung Muratal.
Muratal, ang apelyido.
Tinanong po natin si Nanay ni Hilda kung taga saan yung asawa niya, taga saan yung kanyang mga magulang, talaga dito po talaga sa Barangay Bato, ano? Tapos yung kanyang asawa naman ay taga Este. Paano kayo nagkakilala?
Oo, Este, taga Este.
Paano ka nagkakilala?
Kay anak amo kinadto sa Este. Nagkita. Igin Oo.
Tugpo kam.
Pag-asawa kam kuno.
<laughs>
Ini kalitan umupod nga ni anak asawa.
Oh.
Dihan kami pag-asawa.
Ah.
Nanda tatay.
Na naman imo trabaho dati? Ano yung trabaho niya?
Wala. Kuan, paglupad.
Ay mo trabaho, imo.
Panaka, paghakot.
Ay mo trabaho dati?
Kaniya ang panaka. Kaniya ang pagbunot.
Oh, imo man?
Ang ako man ang pagbagtak. Ngasan panlukba. Ngasan nabulig ak pagbaligya. Pag
So nung nag-asawa daw si Nanay Hilda dati, no? Ayan, yung gawain daw ng kanyang asawa, taga-akyat, no?
Oo.
Tapos taga balat ng nyog. Tapos yung ginagawa naman po ni Nanay Hilda, taga kuha po, taga-biyak, taga-biyak ng nyog, tapos taga-kuha, no?
Naman.
Ayan.
Ang kapitan ana kuan sa nangangako sa pagkaon, igsira.
Kaya nga, anong nanay karuyag sugaron kan kapitan?
Ha?
Kay ginbubuligan kaniya.
Kay urupod ko.
Ah, okay. Nanoy mo sugaron sa kanya?
Bisan ano.
Pagpasalamat, pagpasalamat, pagpasalamat ba?
Oo, pasalamat.
Ayan. So mga kalingap, kahit papaano nakilala natin si Nanay Hilda.
Asan? Igsura, tinatagan niya.
Oo. Ayan, so tagan ta ikaw bugas ha.
Ala.
Molangon aiton.
Ala.
Ihatag sa im. Ma?
Ha.
Ayan. Mga kalingap, kunin po natin yung bigas. Wait lang. Ayan.
Ata.
Ay, may bugas si Nanay Hilda.
Ata. Ay, ano sira?
<laughs> Ha?
Ano sira?
Ansura. Pakuan pala, paabot pala.
Oo.
Bugas ini, kuan ini, dinorado.
Oo.
Dinorado nga bugas.
Jaguar.
Jaguar nga dinorado, no?
Oo.
Oo.
Ah, kaupay.
Mga kalingap, no, si Nanay Hilda po, kanina sabi niya, pwede bang humingi? Yung sa interview natin, sabi niya, tagi man akwarta.
Eh.
Eh, na, kung halimbawa, tagan ka kwarta na naman konti, babalyon.
Igsira.
Igsura. Ayan, sabi po niya, kape.
Kape.
Ayun daw, Bibili daw niya ng ulam, kape, tsaka asukal.
Asukal.
Sabi ko naman, bigas lang po, Nanay Hilda, yung ibibigay ko muna sa inyo kasi ayan, yun lang po yung kaya ni Boy Tabang o yung team namin na bigas lang po yung ibigay. Ano? Ayan.
Halika pag sa barangay.
Dire, mauli pa kami.
Ah.
Nagtanong po siya kung dito daw kami magpapalipas ng gabi sa barangay na to. Sabi ko, uwi po kami. Ayan. Ito na bugas. Hatag ito ni Ate Bit Jones. Si Ate Bit Jones nasa US. Oo, siya ang naghatag si Ton sa M.
Ata.
Oh, ato gini gin ko kang kanya, ginkukulaw kaniya. Ginkukulaw ka ba ang adi?
Oo.
Adi man siya, adi, adi.
Kaupay ano.
Oo. Adto ka na sa TV.
Kaupay san yadto arog na nga yadto manhin.
Oh, sa TV.
Sa TV.
Ah! <laughs> Ayan, no. Ayan. So, makuan po, masaya po ka kwentuhan si Nanay Hilda. Ayan. Nanay, susugaron nga to sa mga makakaimod sa im sa TV.
Ha?
Ang makakaimod sa im sa TV. Nanay, susugaron.
Wala.
Wara. Pag-aro bulig sa kanra. Kay tingali, damo makakaimod. Pag-aro bulig.
Kanila la aklugod gin inataman. San taga TV, harap yun sa
<laughs> Ayan, ako na lang po yung maghihingi ng tulong para kay Nanay Hilda. Sana po kahit papaano mabalikan po natin at mabigyan siya ng konting grocery.
Kay bisan nga ni ito yana. Nga apo. Nasugad it, nanay man daw kakuri sa ning kamutang. Tinatagan akit niya kwarta, may kwarta.
Sabi daw ni Nanay Hilda, sabi daw ng kanyang apo na talagang nakakaawa yung kalagayan niya. Kaya minsan daw, binibigyan na lang ng bigas at konting ulam. So ayan, ako na lang po yung hihingi ng konting tulong para kay Nanay Hilda, no? Sana po mabalikan natin na mag-upgrade ba, kumbaga, yung ating ibibigay sa kanya kahit na mga grocery, no? Yung gatas para sa kanya, tapos bilhan natin siya ng mga gatas, tapos ibang ulam na pwede niyang makain, kape, tapos asukal, tapos ulam. Bigyan natin sana siya ng konti na financial para makabili siya ng konti. Na naman an imo kuan, karuyag kunta nga Igsura.
Igsura.
Oo.
Ay, bisan lait. Manano, masabaw.
Ah, masabaw. Isda, no? Isda.
Oo, isda.
Ayan, Ito po mga kalingap yung sinasabi ko na sana
Manok. Bisan nano, basta masabaw.
Sana po sa mga nakakapanood sa aming vlog, mag-grant po yung mga kahilingan ng aming mga beneficiary kasi makikita nyo naman po talaga na deserve po talaga ng tulong. Kagaya ni Nanay Hilda, mag-isa na lang, nakatira sa ganitong klaseng bahay, no? Ayan, bigyan pa naman po natin ng pagkakataon na ma-enjoy ni Nanay Hilda. Kahit sa pagkain na lang ma-enjoy niya yung kanyang pamamalagi. Ano, Nay? Ala, diri nak mag-iha.
Ala. Ala.
Makadto na ak. Ha?
Ala, oo. Ala.
Ayan, mga kalingap, gusto ko lang pong pasalamatan yung lahat ng mga nanonood ngayon. Lalo-lalo na sa mga sumusuporta sa The Great Team Waraynon. Lalo-lalo na si Manay Terry Anderson, Ma'am Irene Biswilan, Ma'am Hawaii, Ate Joveta Belleza Tejero, Ate Chari kay Manay ng Bicol, sa Spurgeon Family. At kay Ha?
Makarukan hika pa. Makarukan hika pa.
Oo, pag may magpadara sa im nga bulig, makadiak.
Oo.
Ha?
Oo.
Oo. Ayan, si Spurgeon Family, kay Ma'am Hayat, kay Tita Malu, kay Ate Edna Malinaw, kay Ate Bit Jones, kay Sangkay Emma. Maraming maraming salamat. At sino pa ba to? <laughs> Tita Marcelina.
Marcelina.
Ayan, Tita Marcelina, Ate Selena Barbosa, pero sa Giri Vlogs. Maraming maraming salamat po. At sana wag niyo kalimutan na suportahan yung The Great Team Waraynon na patuloy po na naglilingap dito sa Northern Samar.
Salamat May sa kinilinga.
Pagkuan la, pag-pray la, pag-pray, oo, pag-pray. No?
Maupay.
Ayan.
Salamat.
Ayan.
Nga maluya na ak, nga may sak binisita.
Ayan, no? Paki-support po, Joey the Great, Boy Tabang, Ate Edna Condor, Yansky TV, BB Mix Vlog, at syempre Biyaheng King.
Bislan na yan.
Ala na, diri nak mag-iha ha, pagpatug-on na la para
Oo, ako na la nga bag.
Oo, imo ito, imo.
Ala, ala.
Ayan. So mga kalingap, masaya po ako na kahit papaano isang senior citizen yung ating natulungan at nabigyan natin ng pabigas ng buhay ni Ate Bit Jones, no? Ayan. So sana po mabalikan natin si Nanay Hilda.
Ala.
At syempre, maraming maraming salamat po kay Kapitan na nagrekomenda sa amin kay Nanay. Maraming maraming salamat po sa inyong pahintulot ba kumbaga na mag-scout kami dito sa kanilang barangay. Mao pa ini kay Dinorado. Ayan, bye-bye po mga kalingap. At syempre, kampay sayonara, adios mga kapartners.
Makanhi ka pa?
Peace out.
San-o pa?
Laging nagkakaisa at palaging nagtutulungan para kayo'y mapasaya kahit gaano kahirap upang Makapaglingap ng mga taong mahirap, maghahanap ng matutulungan sa bawat barangay ng Northern Samar. Pinamumunuan ni Joey the Great at kanyang mga members na mababait. Boy Tabang, Edna Condor, Yansky TV, Baby Mix Vlog.